Hi guys! Nandito naman tayo ngayon sa isang panibagong araw. Nandito tayo ngayon sa may Balbalungao Dam. Hi guys! So ayun na, nandito tayo ngayon sa may Balbalungao Dam. At ang ganda dito guys. Ang Balbalungao Dam kasi, ito yung maliit na reservoir na ginagawa ng mga taga Balbalungao Lupao, Nueva Ecija. So ngayon, alas 6 pa lang ng umaga, ang sarap dito mag-jogging. Papunta doon!
<laughs>
Tapos nandito tayo. Ay, nakita ko yung pyramid. Ayan, pyramid.
Ayan.
So pag wala kang pera, ang gagawin mo?
Pyramid.
<laughs> Pyramid. Wala pera.
<laughs>
So, ayan lang. Let's go.
Go!
Hey guys, hi Don.
Hey guys!
Hi.
For today's video, nandito tayo ngayon sa Balbalungao, Nueva Ecija. So, ito yung makikita nyo dito guys sa Balbalungao Dam. Dito may water dito na lake. <laughs> Obviously naman. <laughs> Tapos doon naman sa kabila, wala siyang laman. Hindi ko alam kung bakit. Pero ito yung pinagmumula ng mga irrigation nila dito sa mga magsasaka. And dinalaw namin ngayon ang lugar na to kasi we celebrate the birthday of our co-workers.
And may verse.
Charot lang, hindi ko kilala yan. Di naman si Kuya yun, oh. Ano yung si Kuya? I-vlog mo si Kuya. Puntahan natin, kulitin natin siya.
Huwag na malayo.
Hi Kuya, anong ginagawa mo Kuya? Pwede ba kita ma-interview? Matagal ka na ba dito? <laughs> Matagal dito. <laughs>
Ang ganda ng ano, sunrise.
Yes, paaraw tayo. Nag-video ka ba?
Oo.
Nagpapaaraw ako guys. Dapat ano din.
Dapat
Lumalabas din tayo. Naaarawan din tayo guys. So ito yung activities natin ngayon. Kailangan natin tumalon dito sa mga blocks na to. Dito yan sa <laughs> Balbalungao.
Sige na, jump ka na, faster. Run nga, run.
Kaso hindi, parang nalulula ako. Parang hindi aabot yung <laughs>
<laughs> Naabot yung paa mo.
Parang feeling ko hanggang ano lang.
Try mo.
May doubt ako eh. Ako talaga.
Mm. Eh. Sige na, ano.
Hindi ko kaya. Ikaw nga. Try mo nga.
Kaya ko yan.
Bre, patingin. Ikaw muna.
Oh, sige.
Kaya sige kung kaya mo.
Ito kasi, madali lang yan. Basic ng tawag dyan.
Sige, master. <laughs> Ang galing mo. <laughs> Nobita, ang galing mo, Nobita. <laughs>
Novita.
Ang galing mo naman.
Lalagyan mo ng kamay yan.
Ha?
Bakit mo nilalagyan ng kamay?
Walang kamay yan.
Ilagay mo kamay mo yan.
<laughs> Hi guys, gusto ko siyang i-conquer itong fears ko na. Gusto ko tumalon dito, mawala yung fears ko. So, try natin. Kung ano yung mangyayari sa akin, nakikita niyo <laughs> naman. Pero try lang natin, baka kaya naman. Oh! Kaya ko! <laughs> Wait lang, isa pa. Nalulula kasi ako eh. Mahirap kasi pag malabo yung mata mo eh. Oh, last na to. Yay! Nagawa ko, guys!
Okay.
Ito sobra.
Ito yung parang relaxing place. Tapos, alam mo ba, sa Balbalungao Dam, ito yung highest point ng Balbalungao sa pinakamataas na point. Sa kabila, makikita natin yung overlooking na place. Ayan, overlooking na place.
<laughs> Wala siyang lake, no?
Dito naman, wala siyang lake.
Ano meron dyan?
Ang meron dito, overlooking na place.
Hindi, ano, parang ano lang siya, parang abandoned place lang siya.
Tapos hindi siya ba? Punta na kami to sa resort.
And meron kaming naiwan.
Ito yung resort doon. Grabe, ang ganda doon sa resorts.
Asa yung resorts?
Ito yung resorts namin. Ang tawag sa resorts na to doon, ito ay ang Mountain View Resorts. Basta Mountain View.
So, tara. Tara, punta na natin.
Tara, let's go. Punta natin ang Mountain View. Ayan. So, ayan na nga guys. Nagpa-fog na dito. Malapit na yung fog doon. Nagpa-fog na.
Makita na! Ala si Roy!
Argo!
Nakita na yung ano ko dyan!
Nakita na yung mukha mo.
Tinago kong ano.
Kagandahan. Adan, yung fog nandito na. Malapit na. Look, hindi na tayo makikita dito mamaya. So, mamaya, ayan, mawawala yung pool. Tapos yung view natin dito, mamaya hindi na natin ito makikita dahil sa fog. Argo! Argo!
<laughs>
Hey, hey, Argo, what are you doing?
Hi daw, hi!
Where's your brother? Where's your brother? Okay, wala.
Mountain View Hilltop Resort yan. Dito lang yan sa Nueva Ecija. Ay, may tao. May nasama.
Papa Roy, nandito ka.
Nandito pala tayo ngayon sa ano, Mountain View Hilltop Resort. Yung kakape. So, ang Mountain View Hilltop Resort ay nandito sa ano,
Nag-research ka ba? Nag-research ka?
Kunti. Nakita ko lang. Nasa Nueva Ecija.
<laughs> Given na yung kanina ko pa sinasabi Nueva Ecija. <laughs> Wala ka na ibang idadagdag. <laughs> Yung mga bata dito, yung mga kasama namin, ang tatag ng mga ano. Kanina pa, mula pagdating namin ng madaling araw, naliligo yan.
Ganda, ang tindi. Kaya na-amaze ako kasi sobrang lamig. Tapos,
Hi!
Sa Baguio.
Nueva Ecija, hindi Baguio. <laughs>
Sa Nueva Ecija, Baguio ta. Sa Baguio ta.
Nueva Ecija Mountain View. Ay no, Mountain View.
Nasa Mountain View tayo.
Yan. Anong gagawin mo? Ba?
To have just one more chance to love you if you away.
<laughs>
I never.
Siyang ano, yung pag wedding reception, itong lugar na to. Ang ganda-ganda kasi. Hindi naman sobrang sobrang ganda. Pang normal, <laughs> ano lang. Kasi syempre lahat naman ng swimming pool, ganito naman talaga eh.
salita ka na ng dapat exaggerated na. Ano, hindi sobrang ganda.
<laughs> Nakapaalang ako. Sakit. Eh, ito yung bubungad sa inyo guys, dito sa Mountain View. Ayan ako, makita niyo naman. Ayan. May mga milk tea din sila dito, latte. Kuya, magkano yung per head nyo dito?
80 pesos po.
80 pesos.
Ah.
Per whole, ano na yun, kuya? Whole day na or may oras pa rin?
Iba pa po. May oras pa rin.
Magkano yung ilang oras yung ano, yung 80 pesos?
Pero maghapon na po yun, pero hanggang 5 lang po.
Ah, may cut off.
Ah.
<coughs> May cut off siya. Okay.
May time, tapos may
Oo. May mga cottages kayo dito. Magkano, kuya?
500 po yung cottage.
Ah, okay. 500. Iba pa rin yung ano, yung may kama, may bed, or iba pa rin.
Ah, iba po rin.
Magkano po yung sa ganun?
Saan po? Dito po sa may kubo.
Oo, sa mga kubo-kubo doon. Ang ganda ng kubo nila doon. Magkano pag ano?
Sa ano lang po, per head po.
Overtime, oo. Eh, ba, dalawang tao, ganun.
Mga maghapon po ba ganun?
Oo, ganun. Overnight, ganun.
Sa overnight po kasi namin 4-5.
4-5 yung ganun?
Opo.
Wow, grabe.
Pero ito lang po mga gamit. Itong kubo sa taas.
Okay. Tapos magkano yung whole resort i-rent?
Pagmaga po ba?
Ha?
Pagmaga.
Meron din, ibang yung presyo ng pang-umaga sa panggabi.
Opo. Opo.
Ah, okay.
Sa pag-umaga po, 3-5. 40 katao lang po ang pasok.
3-5, pero lahat na ng ano, pwede mo nang gamitin.
Opo, kasama po. Opo. Nakapis na po lahat ng video okay po.
Wow. Paano yung ano yung sa gabi naman?
Sa gabi naman po namin, 4-5. Ang pasok po natin, alas 6 ng hapon, 7 ng umaga po.
6 a.m.
Opo.
tapos 7 7 din yung, ay 8 ang labas.
7 po.
Ah, 7 yung labas din.
Opo, 7.
So parang lumalabas mga 25 hours siya pwedeng gamitin.
Hmm.
Okay. Eh, paano dumating kami ng ano, alas 2, alas 3? Paano siya na ano? Saan siya papasok pala?
Sa ano lang po yung pag-uusapan.
Pang umaga or pang...
Opo. Ay, ewan ko lang po pag...
Kasi dumating kami alas 2, di ba po, kanina.
Opo.
Tapos sila alas 3.
Bali may pinag-usapan naman na sila ni ate.
Okay. Siguro depende na yun sa pag-uusap ng ano, ng may-ari tsaka nung rent.
Opo.
Rent, ang tawag dun? Nang rent. <laughs> Tapos yun. <laughs> Maganda dito sa Mountain View. Tapos meron pa siyang paakyat din na ano dun sa part na yun. Ano yung kasama namin, no? Magkano yung mga ano nyo dito, kuya? Kape-kape? Or ano?
I-try mo muna.
Saan? May mga ino-offer din kayo mga ano, kuya? Mga meals, ganun po.
Yan lang po ganun.
Ah, ito lang po yung ino-offer nyo, mga milk tea lang.
Opo.
Wala kayong mga meals na mga silog-silog, ganun, or...
Ay, wala.
Okay, yan. Milk tea lang pala yung ino-offer nila dito.
Mga alak. Ganun.
Ayun, beverage lang pala yung mga ano nila dito. Drinks, yan. Pero yun sa mga ano, sa pag nerent mo yung buong ano, kasama na yung pagkain doon or iba pa rin po?
Ay, hindi po. Magdadala po. Opo, magdadala.
Ah, okay. Hindi kayo nag-o-offer ng pagkain?
Hindi po.
Okay. So, ang ano lang pala talaga nila dito is mga inumin lang. Tapos ikaw na magbabaon dito ng pagkain mo. Kung ano yung mga gusto mong bilhin. Basta offer lang nila dito, beverage lang. Yun.